Tapon na lang ng tapon na lang ng tapon. Total, eh, hindi ko naman kailangan ng mga bagong bag pagkapasok ako sa site. Mabuhangin naman dun. Hindi natin pabako. Hindi naman ako kagaya ng iba dyan, natapon ng tapon ng feeling mayaman. Kala mo may kaya. Kaurat.
Ay, nako. Hello. Hello, Foreman. Hindi muna papasok si Babe ngayon, ah. Hindi muna siya papasok sa mga buhos-buhos nyo ngayon. Kasi maghahanap na siya ng apartment. Hindi muna siya. Sige na, salamat. Ano yan? Gagawin mong bag? Lalabas ka?
Tatapon mo na naman kasi ito, kasayang naman. Puro katapon. Anong bukod-bukod? Nakabukod na ka tayong dalawa, bubukod na naman ako. Ano yan? Divide, divide. Sama ng ugali mo, ah.
Ano to? Ano lalagay mo dyan? Yung mga pagkain mo?
Tsaka yung ano, pagpalit ko, pagpapasok sa site.
Diyos ko! Babe, ano na yan? Paano mo isusuot yan? Sige nga.
Tatapon mo na naman kasi yung bubble wrap eh.
Tinapon ko na talaga yan. Hindi itatapon. Tinapon ko na yan. Ano? Tinapon ko na yan eh. Kinalkal mo na naman yung basura dun para makuha yan. Grabe to. Oh. Sabi ko na ikaw nang naaamoy ko eh. Amoy basura ka na oh.
Ano ba tong tao na to? Kala mo hindi asawa yung sinasabihan ng ganun? Ang hilig mo kasi magtapon. Meron pa palang silbi oh, nakikita mo? Ang kapal-kapal ng bubble wrap. Ang dami-dami nga pwede gawin dito. Nakita ko na naman sa basurahan. Hindi ka man nag-iisip ng pwedeng gawin dito bago mo itapon. Dapat dyan muna, dyan muna sa tabi bago itapon, dyan muna. Hayaan mo muna, huwag mo muna itapon. Kapag di mo alam yung gagawin sa isang bagay, basta dyan muna, huwag mo munang itapon, itambak mo muna kahit wala ka pang gagawin, ganun.
Anong wala akong naisip sa mga ganyang bagay kasi wala na yan, basura na yan. Ano ba tong tao na to?
Hmm, ganyan, ganyan ka magsalita kasi feeling mo may kaya ka. Malaki pa naman yung mga space. Diyan sa may ano, tapat ng C R, tambak mo dyan. Tambak lang ng tambak para hindi ano, basura, sayang.
Itatambak mo dyan, eh basura na nga yan, wala nang silbi yan, no?
Inaano ka ba ng basura? Inaano ka ba ng bubble wrap? Inaano ka ba ng mga tambak-tambak para alalala?
Babe, lalamukin tayo.
Eh di lumabas ka ng bahay para hindi ka lamukin.
Tarantado ka ba? Ako ba palalabasin mo? Ikaw yung maghanap ka na, dali. Umalis ka na, maghanap ka na ngayon. Balikan mo na lang yan pag may nahanap ka ng apartment.
Ano, bubukod na naman ako? Nakabukod na nga ako sa pamilya ko?
Bumukod.
Ano yung bukod na naman?
Bumukod ka, lumayo ka na sa akin. Yan, oh.
Ugali na ganyan, kaugalian, sasabihin mo yan sa mga anak natin. Pag nagkaanak tayo, bubukod din sila. Ano yan talaga, divide, divide.
Hindi ko sila papagaya sa'yo. Ganyan na nga yung kumot mo, ganyan pa bag mo.
Ganyan talaga mga gawain ng mga tao marunong magsinop, magtipid. Hindi tapon ng tapon.
Di ba? Sira-sira. Hindi mo nga maayos eh.
Basta hindi itatapon, basta dyan muna. Kahit di ko pa alam gagawin ko dito, basta dyan muna. O, tamo, oh, ganda ng pag... Ikaw naggupit dito? Very good ka doon, pre.
Ano yan? Bag ng ano? Lala mo?
Pakialam ka ng pakialam, no? Angas mo naman, Gar.
O kasi saan mo ilalagay yan?
Dito sa ano, sa ibabaw ng cabinet sa kwarto.
Lumayas ka na!
Huwag muna kayong aalis guys kasi may papakilala ko sa inyong laro. Ito ay ang P H MOBA. Madali lang manalo dito at maglaro guys. Try nating laruin tong Super Ace. Mag-buy tayo ng bonus guys para mabilis tayong manalo. Ayan, mag-bet tayo ng five. Bet ako ng five. Ayan, buy and play.
Ay, oo nga, ang bilis nga. Oo, scatter agad.
Oh. Mm.
Ay, may free agad na ten spin.
Di ba?
Ang bilis ah. Ay. Ay.
Oh, di ba?
Uy, wild. May free agad na ten spin. Ang bilis ah.
Oh.
Ay.
Oh, di ba?
Grabe ba? Wow.
Oh. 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 Ganon. Tingnan mo.
Ay, grabe yung sixty-four.
Oh, di ba? Ganito lang kabilis manalo dito guys, kaya mag-register na kayo, yung link nasa comment section na. Pero paalala lang guys, ito ay para lang sa lahat ng may puhunan, bawal sa lahat ng bata. Maglaro na, go!